Hello mga kajansky, kumusta po kayo? So ngayong araw na ito ay meron naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual, ay nais ko lang po i-promote sa inyo mga kajansky para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, o kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. So meron naman po tayong bagong ituturo sa inyo na kung saan ito po ay um, isang ritual din na mabilis sa um, kung meron po tayong gustong i-manifest sa ating buhay, kahit ano pa man yan ang ating kahilingan na gusto po nating uh, mangyari sa ating buhay, ay um, ito po ay gawin natin na meron po tayong isang daang porsyentong paniniwala na sa pamamagitan po ng prosesong ito, ito po ay magdadala o lalapit sa inyo ang swerte o sa ating bagay na matagal na po nating inaasam-asam. Dahil kung kayo po ay naku-curious lamang at kayo po ay merong pag-aalinlangan, ay huwag niyo lamang pong subukan dahil ito po ay uh, masasayang lamang po ang inyong oras. Para lamang po ito sa mga taong um, malakas ang paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. So ito po ay gawin niyo lamang po sa gabi bago po kayo matulog. So maghanap lamang po kayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan kayo po ay komportable na pwede niyo pong gawin ang ritual na ito na wala pong mga distraction. So make sure na naka-off ang inyong mga telebisyon, ang inyong mga radyo, nakasilent po ang inyong mga phone para po kayo ay makapag-focus. So kapag ready na, isimulan na po natin ang ritual na ito. So gamit lamang po yung ating dahon ng laurel. So isang dahon ng laurel at isang panulat, okay? So pencil pen, ball pen, kung ano po yung meron sa inyo. At kailangan po natin dito ng puting kandila. So bago po natin simulan ay ating po sindihan yung ating mga puting kandila. At dito po sa ating dahon ng laurel ay isulat lamang po natin yung ating special number, yung ating lucky number na ito rin po ay tinatawag na spiritual number. So ito pong triple number five ay uh, isa rin pong itong um, ginagamit na napakamaswerte, lalo na po kung meron po tayong gustong i-manifest. Okay, at uh, lalo pa po kung ating po pong uh, binilugan ang bawat numerong ito dahil ang bilog po ay ito po ay sumisimbolo ng eternity o walang humpay na swerte ang mapapasayo. Dahil ito pong bilog ay sinasabi na kapag ito po ay nakadikit sa inyo ay hindi na po ito makalabas at or hindi na po ito maagaw ninuman. So ito po ay mapapasayo na at tuloy-tuloy po ang daloy ng swerte. So isulat nyo lamang po iyan, okay, yung ating uh, numerong uh, makikita nyo po sa larawan at bilugan po natin. At pagkatapos mga kajansky, at meron po tayong mga kahilingan. So halimbawa naman po kung yung kahilingan nyo rin ay meron po kayo, mahilig po kayo sa sugal o kung kayo po ay mananaya sa loto. So meron din po tayong mga, sabayan nyo po ito ng orasyon mga kajansky, okay? So itong orasyon nasa gilid na makikita nyo po Ito po ay um, um, sambitin niyo po ng pitong beses, okay? So, pitong beses sa pamamagitan lamang po ng inyong isipan. So, hawakan niyo po ang inyong madahon ng laurel at sambitin niyo po itong orasyon na ito ng pitong beses. So, pagkatapos ito mga kajansky, sambitin niyo lamang po ang inyong mga intensyon, ang inyong mga kahilingan, kung ano po ang inyong mga gustong makamit o mangyari, okay, sa ritual na ito. Dapat tayo po ay maging positibo, palakasin niyo po ang inyong paniniwala. At pagkatapos i-claim, i-affirm niyo na po sa inyong mga sarili at sambitin niyo po ang I claim it, I claim it, I claim it ng tatlong beses. Then pagkatapos ito mga kajansky, inyo po itong ilagay sa inyong mga ilalim or siksik po sa inyong mga punda. Okay? So, hayaan niyo po ito buong magdamag. At ito pong ating kandila, ipatay niyo po ito. Okay? Huwag niyo pong kalimutan. And then sa kinabukasan po mga kajansky, kunin niyo po muli itong ating dahon ng laurel at ay yung pasikatan niyo po ito sa sikat ng araw para mas lalo pang ma-activate ang energy nito kahit ilang minuto lamang po mga kajansky. And then pagkatapos ay kumuha po tayo ng mga posporo o mga lighter, inyo na pong sindihan itong dahon ng laurel at inyo lamang po itong sunugin mga kajansky. At ang abo nito ay inyo pong isaboy sa inyong mga front door or sa inyong mga main door. Ito po ay bago po tayo umalis ng inyong pamamahay. Ito po ay between six to eight A M lamang po mga kajansky. And make it sure na um, sa araw na yan, pag ginawa nyo po ito, kayo po ay hindi galit, kayo po ay hindi, um, wala po kayong mga kaaway, hindi po kayo malungkot. So dapat yung time na kayo po ay uh, hindi po problemado, yung masayang masaya po kayo na talagang kung ano po yung gusto natin gawin ay tayo po ay magtatagumpay. So gawin nyo lamang po yan bago po kayo umalis ng bahay, kung kayo po ay maglalaro ng sugal o kung kayo po ay mananaya ng loto, or kung meron po kayong mga um, espesyal na inyong gustong gawin na gusto nyo pong maging matagumpay o maging successful, pwede nyo pong gawin ang ritual na ito. Alright? So dapat um, um, pagganahin nyo po ang inyong law of attraction. So kung meron po kayong mga hindi naintindihan or hindi man klaro sa inyo, ay um, uh, i-comment nyo lamang po sa ibaba mga kajansky. And syempre ito po ay isang gabay o inspirasyon lamang. Tandaan natin na nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. So dapat gumawa pa rin po tayo ng aksyon, pagpaplanong gagawin kung paano pa po tayo mas lalong umangat. So ibig sabihin mga kajansky, huwag po tayo mag-rely dito. So dapat uh, kapag ginawa po natin ito, okay, syempre um, ipanatag nyo lang po ang inyong mga sarili, tayo po ay maging komportable na ito po ay darating, ito po ay mangyayari. So hindi po ito yung tipong na yung hindi pa po nangyayari at ito po ay inyong inaantay na lagi nyo pong um, binabantayan kung kailan po darating yung swerte at kayo po ay umuupo na lamang at wala po kayong ginagawa, kayo po ay nagiging tamad na lamang po at nag-re-rely uh, na lang po sa itong pampaswerte. So dapat um, samahan nyo lang po ito ng pagsusumikap, okay? Um, tayo po ay magsipag panglalo sa ating ginagawa dahil ito po ay pasasaan, hindi po natin namamalayan na binigay na po ito ni universe na tayo po ay, ay hindi po tayo nag-e-expect, okay? Ito po yung mga swerte o mga windfall na hindi po natin inaasahan na darating po sa ating buhay. So yun lang po mga kajansky, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. I need to say bye now. Keep safe everyone.